Una pong ginawa ni Ombudsman Remulla, tinignan niya po yung mga allegations at nagpa-brief din po siya sa ating mga special prosecutor as well as yung mga deputy special prosecutor na nag-handle po, no, doon sa mga Pharmally cases. Binanggit po nila na may walong kaso na final na po sa Sandiganbayan. Doon po sa walo, dalawa po ay dumaan na po sa arraignment. Ibig po sabihin, nag-plead guilty or not guilty na po yung mga respondent doon sa mga kaso na yon. Ibig po sabihin yon, nag-obtain na po ng jurisdiction doon sa mga kaso na yon yung Sandiganbayan. Kaya yung 20 dumaan na po sa arraignment ay hindi na po mababawi yung mga information or complaint doon, no? Kaya yung iba na lang po, yung naiiwan anim, ang pinapa-withdraw ni Ombudsman Remulla para po tignan ng maigi ulit yung mga facts at saka ebidensya na sumusuporta po doon sa complaint na hinain ng special prosecutor dati. Para lang po ito sa ating mga kababayan na feeling nila po ay medyo dehado po noong COVID time, no? At gusto talaga tignan ni Ombudsman yan para masigurado natin na lahat ng kailangang i-submit na ebidensya ay nasubmit nga po doon sa Sandiganbayan.
Yeah, Asec Mico, normally po,